Good morning, mga kaabante. No, good morning po sa lahat. Maaga tayo ngayon kasi maaga rin yung schedule natin sa isang kapilya, no? Alas 6 ng umaga. Pero mag alas 6 na, pero malapit din lang naman. So, habang tayo ay naghihintay, kape-kape muna, no? Kape lang tayo, mamaya na tayo mag-breakfast pag-uwi. Nagluluto pa si Mrs. <laughs> So, sana'y makahigop lang kayo ng kape, no? At gumanda yung araw niyo. So, ingat-ingat po sa araw na to at sa lahat ng mga kaabante natin dyan, no? God bless po sa inyo lahat. Good mood lang tayo ngayon. Think positive, no? Habang tayo ay abala sa ating mga gawain ngayong linggong ito, tayo po ay patuloy na magdasal at pagkakaroon tayo ng panibago namang lakas na harapin ang ating mga hamon sa buhay. Lahat ng mga kaabante natin dyan, think positive lang, no? Sarap. So, yan muna, mga kaabante, hanggang sa mamaya po. Sana ay sumuporta kayo at manood sa ating live na misa, kayong hindi makapunta talaga sa simbahan, kasi sa mga iba't ibang gawain natin na hindi talaga pwedeng pumunta. Nood kayo na tayo ng live mamaya, no, sa ating pagsimba. Sa lahat po dyan, no, na pwedeng pumunta, punta tayo, kita-kita po tayo sa simbahan at sa mga simbahan nyo, no, kung saan man kayo naroon. So, ingat po. God bless po sa lahat.